Sama-sama na po yan, din eh. Oh. Luya. Bala yan po, luto na po yung ating kanin yan. Oh. Isang kilo po yan, gawa ng kahit tayo mag-isa. Kagahin po ang aso at pusa. Oh, yan. Tayo po naman manggugulay. Po ngayon ang ating uulamin. Oh. Daan bunga talaga ng ating upo ay. Oh. May isa pang luoy. Oh. Luoy. Patay na po. Oh. Yan. Ari po. Oh. Pwede na rin sa atin. Ang tawag po na rin lutong ating gagawin ay bulang-lang. Oh. Bala yan po, kakain po. Hindi na po kayo magpananghalian. Oh. Talagang ari lang ho ating panlaban. Ay quality po naman aray. Sariwang upo. Wasari. Hmm, ah. Yan, ang ganda po. Oh. Saktong-sakto. Oh. Bulang-lang po. Kaya po ba'y nadali rin ng ganda rin bulang-lang? Hmm. Hmm. Lalagyan lang ho natin ng ano nga, luya. Tapos noodles. Tulog tayo na rin hanggang alas tres. Sarap po nito. Mm. Ganun lang po ang bulang-lang. Oh. Kanto-kanto ang hiwa. Oh. Yeah. Papakuluin, lalagyan luya. Aba. Ay talagang quality quality. Yan, kumusta na po uli kayo, ano? Mm. Shout out po sa lahat. Puno pala natin kaldero maliit na rin. Ari munting kaldero. Isang kalderohan din po. Yan. Lalagyan natin ng luya. Aba.
Tatalbog pa. Diba? Mm. Tatalbog, malinis po naman yan. Tapos ay, ipapakuluan laang. Napakasimple po niyan. Bawang. Ang marikit mo po ay tayo naubusan ng sibuyas. Ay, ayan, layo po naman ang lakadan ay. Pag po kayo may sibuyas sa inyo at kayo nagluto ng ganito, lagyan na rin ninyo. Oh, ay tayo po hindi, wala. Oo. Pwede po kayo sama-sama na. Oh, paminta. Papakuluan lang po ah. Ari medyo ihuli lang. Hmm. Yan, di na po kayo kumain. At ang makatikim ng binulang lang. Oo. Haba, sama-sama na po yan, din eh. Oh. Luya. Eh, mainit. Pa rin eh. Yo. Makikita. Mm-hmm. Bao po muna ang ating gatong ngayon. Oh. Gawa ng katay hindi makapamanggatong. At yan ang pagkakadami ng ating gawa. Kaya po't mga minsan tayo sama-sama po manggatong. Hmm. Pag dumingas po naman yan lakas. Matindi po pati ang init. Hmm. Yan po asin na lang ang kulang at saka noodles.
Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Namimiss mo rin ba ako? Sana'y ganun ka, mahal ko. Ay, antay lang po tayo fifteen minutes diyan ay. Yari na yan. Ready to eat na. Yan, lalaki na po eh. Bale, po, nakakulo na oh. Pwede na ho natin ilagay ang noodles. Dadagdagan pa po natin ito. Mag-add po tayo ng kaunting asin.
Ay, yari po na rin. Yan po ay for ano na. For four person, four to five. Oo, oh, kaya na po na yan. Pagka napadami pa ay lusot na rin kahit pito. Pitong katao. Oo, oh, yeah. Marunong naman ang bunga nga ay. Nakulo na po, oh, yan. Atin na pong uunahin bahugan ang pusa. Oh. Gawa po na ng hihingi na. Ay, oh. Inuuna ho natin pakainin na yung pusa, oh, at nasali sa atin pagka yung inihuli. Uling ng palayok. Nakain po, oh. Pag po naman minsan tayo pagod, hindi rin gaano makakain ng madami. Hmm. Kailangan pahinga muna bago kumain.
Masarap po. Pinanghang siya ng luya. Tapos yung noodles. Mm. Bale pag tayo po nagluluto, laging pasobra, marami. Once na may pumasyal dito na ano po, hindi may makakain po. Tapos ay pag wala po naman ay sa aso, sa pusa, oh. Tapos yung sa aso't pusa po naman natin, may extra tayo na ano, dog food at cat food po, oh. Yung po naman ay madalang lang natin pagka yun tayo naubusan lang ng pagkain, oh. Gawa po na medyo mataas ang ano eh, mahal, mahal ang presyo. At saka po pag tayo may baon at hindi napagahin yung aso, yun, binibigyan lang natin ng cat food at dog food. Sarap. Ah, grabe, sarap. Ang dami pa po ay, oh. Aba. Bali ito na po yung pagkain. Nilagyan ko ng kaunting toyo. Mm, mm. Psst. Uh. Aba. Itong maliit na are. Ah. Yo. Mm, mm. Yan, oh.
Mm. Mm. Wala, kain. Ito, sa kabila. Lakas nilang kumain eh. Eh, agawa. Bale yan po si Itim, oh, huling kumakain yan. No? Pag, minsan lang ho naman yan po nagpupunta dito. Bigla nasulpot na laang yan. Yan pong si Itim ay napakahinhin kumain. Galit. Ito pong si Itim, ayan po ay ano. Abot po yan ng, pag po makikita nyo aring asong ari. Yan po ay abot ng palengke ng Tayabas. Bayan. Abot nung, katapat lang po, abot yan ng McDo. Abot yan ng Andok's. Basta yan po'y pumupunta dun. Minsan ay nauusisaan na lang namin, nasunod sa amin. No? Yan, basta malaman niya yung sasakyan na papunta doon, sa banda doon. Sa palengke nga ho minsan ay kasukasunod. Manding ka ho dito sa amin, bawal ang alpas. Ay ito ho naman si Itim. Ang talino niyan, pag yan ay nakatiktik na may mga nanghuhuli. Ayan po ay umaano na. Parang kumukuber na yan. Oh, tumatago siya. Hindi pa naman po na-spot, matagal na po. Baka mga five years na ho yan nag-uuwi ng bayan. Si Itim. Ang hinhin pati niyang kumain. Yan po ay kagaya niyan. Pinakain natin yung mga aso. Yan po ay hindi sasali. Hindi po yan makikipag-agawan kahit porke siya malaki. Hindi po yan makikipag-agawan. Ang ayaw lang niya ay yung si aagawan na sa pagkain yan. Umalis na siya. Oh. Ang dami pa. Oh. Dinali na ng maliit. Oh. <laughs> Nahiya. Bisayo nahiya sa camera si Itim. Nakakain na sila. O kain ulit. Ang lakas nila kumain ba?